Magandang araw mga mare! Nagbabalik na naman kami! At dahil nga Sabado ngayon, nandito muna kami sa Villa Azarcon para magpalamig. At tamang-tama dahil walang kuryente sa amin, kaya't napag-isipan namin na magpahangin muna saglit. At ngayon nandito kami sa Villa Azarcon. Yes! Kay gandang tanawin, di ba? Maganda rin ang view nila rito. Tiyak na kapag pupunta kayo rito, marami talaga kayong makukuhang picture. Opo, mga sis. Ito nga si ate, nagpo-posing pa, oh. Rumampa pa, feel na feel, pagiging model, oh, ha? At dito na nga nagtatapos ang videong ito dahil uuwi na po kami. Paalam hanggang sa muli!